What's up guys? For today's video, meron na naman tayong gagawin panibagong video guys. So kahapon guys ay namili po ako ng mga iba-ibang mga halaman. Ayan, utos po sa boss ko na mamili para dito sa garden dahil meron tayong show garden guys dito sa Alabang Hills guys ngayong June 15. Kaya nag-prepare na po kami ng mga halaman guys, naghanda-handa na po kami. So ngayon i-share ko sa inyo guys yung mga nabili ko lang ng mga no, yung mga maliit-liit lang kasi ito guys, ito yung mga drasina namin na nabili ko. Ayan. Ito pa, ayan yung mga drasina namin. So andito yung iba. Ayan. Ito yung i-repot natin guys. Ayan, yung mga iba-ibang halaman. Ayan, ito yung nabili namin. Ayan. Ito po yung peace lily guys, variegated. Ayan. Ayan, meron tayo ditong mga tabako guys. Ayan. Yung mga tabako natin, ayan. Nakahilera sila. So tinatago namin dyan sa medyo malilim para hindi masusunog sa init. Ayan, nandun yung mga malalaking ano natin, melolani. Tsaka yung nasa dulo ay yung fiddle leaf natin. Ayan, ito yung sa harapan, yung mga pandamos, yung mga variegated na mga snake plant. So dito naman tayo guys, ito yung mga ano namin, mga mayoy. Ayan, ito yung mga pothos giant namin. Ayan, pothos giant, mga silom, iba-ibang ano sila, iba-ibang sizes. Ayan, merong maliit dito, medium. Ayan, yung mga pothos namin guys, ayan, ang lalaki na, mataba. Then meron tayong mga giant silom. Ayan, ito yung mga maliit. Ayan. So ayan, mga bagong bili natin yan guys. Ito ay yung ano, yung pothos na green lang siya guys. Ayan. Ito po ay lemon rubber tree. Ayan, lemon rubber tree. So ito guys ay fortune plant. Ayan. So 5 in 1 siya. So sa isang paso, lima siyang pirasong limang pirasong katawan. Ayan. So ito yung imperialis natin guys. Ayan. So malaki siya, imperialis natin. Ayan. So ito naman yung sipritsi namin guys. Ayan. Sipritsi namin. Ayan. So sa mga gusto mag-order, message nyo lang ako guys. Ayan.
So ito naman yung ano natin, yung mga pandakaki, toothpick na San Francisco. Ito yung mga ano natin, mga fortune plant. Ayan. Ayan, fortune plant natin. Ito po ay Siplera Bangkok. Ayan. Dalawang klase pong Siplera, 5 fingers ba. Ito yung mga ano natin, mga bird's nest. Ayan. So guys, ito naman yung ginawa ko guys. Ayan. Ginawa natin na elephant ear, nilagay natin dito sa may kawa na may stand. Then meron ding isang cute guys na ginawa ko. Ayan. Cute siya. For sale po yan lahat guys. Ayan. Meron din tayo yung ginagawa dito. Ayan. Ayan. So ayan yung garden namin guys. So dito naman tayo guys sa ating mga flowering. Ayan yung mga bougainvillea namin. Ayan. Ito po ay kalimutan ko na anong pangalan nito. Ito bougainvillea namin, white. Yan yung iba. Ayan, bumulaklak din siya. Ayan. Ayan. Yung mga flowering namin. Then ito guys ay yellow bell. Yellow bell to guys. Ayan. Yellow bell, ang ganda niya. Dilaw yung bulaklak ng yellow bell niya. Ayan. So ito pala guys ay dalawang kulay siya sa isang ano, isang paso. Ayan. Melendres pala pangalan nito. Melendres. Ayan. Yung bougainvillea natin, marami ng bulak. Ayan. So ayan na guys, mag-start na po tayo mag-repotting sa ating mga bagong nabili. So ito po guys ay Syngonium po ito guys. Pink Syngonium. Ayan. So dito natin siya i-repot. Ayan. So mabilis lang natin to i-repot guys. Ayan. So kailangan, so pagtanggal sa ano, dapat buo lang siya guys para hindi siya mag-adjust. Ayan. Buo lang siya. Ayan. Dagdagan lang natin ng lupa konti. Ayan. Ito po na halaman guys ay indoor po ito, hindi po ito siya pang outdoor dahil mabilis po ito nasusunog. So hindi po ito siya araw-araw dinidiligan dahil nalata po siya. So yung dilig niya siguro mga 3 times a week lang siya pag tuyo na talaga. So ayan, ito na po yung una natin na tanim. Ayan. So yung pangalawa natin guys, ito naman, Syngonium din to siya, pink.
So ayan guys, ito yung pangalawa natin. So yung pangatlo natin ay Syngonium din. So ito guys ay ganun din to Syngonium. Meron na po siyang ugat dito guys. So kung gusto nyo pong ikakating siya, magpropagate kayo para dadami, ikakating lang yun dito guys, dito sa may ugat, saka dito, dito. So ito guys, pwede na to siya matatlo guys. Dito, dito, at saka dito. So ito naman ang natira ay magkakaroon na naman to ng suloy guys. So ito po yung tinatawag na pwede na to pang mother plant. So ayan. So ang gagawin natin ay i-repotting lang natin. So hindi natin siya ikakating kasi ibibenta natin to. Na ganito na talaga siya. So ayan guys. Ayan yung pangatlo natin. So ito naman yung pang-apat natin. So ito guys ay nag-iisa lang to siya. So binili ko lang to siya ng 50 pesos. Ayan. Ito po ay variegated na pothos, Enjoy Pothos, or tinatawag nilang marble pothos guys. Ayan. So mabilis lang to siya padamihin guys. Ikakating niyo lang to dito pag mayroon na siyang humahaba na, tapos itusok lang. Buhay na yan guys, basta hindi lang siya araw-araw dinidiligan. So dito natin siya ilipat. So make sure talaga kailangan buo lang siya. Ayan. Basta lang natin. Tapos dagdagan lang natin konti. Ayan. So bago natin siya i-display doon sa ating show garden, kailangan linisan lang natin to.
So ayan guys, ito naman isusunod natin. Kind to siya guys ng mga aglonema. Pero nakakakaiba guys dahil wala na siyang green guys. And white na siya, albo na siya eh. Albo siya guys. Ayan. So ang ganda niya. So ito guys, nabili ko lang to ng 120 pesos guys. Ayan. So i-repot natin siya. Ito po guys ay indoor po ito. Ayan. So dito natin siya ilagay. Or pwede rin dito. Pwede dito guys. Na-stop yung video natin guys dahil merong customer guys bumili ng Fido Leaf. Ayan. So tuloy natin yung video natin. So ayan na siya guys. Ayan. Ganda niya. Ribuyag. Ups. So ito yung isusunod natin. Ayan. So tatlo po to siya guys. Yung mga malaki ko nito nandun siya sa garden ng boss ko doon sa harapan ng bahay niya. Ayan. Next vlog natin guys, abangan nyo po yung mga isusunod ko na mga repotting natin sa atin ng mga nabili na mga halaman. Doon guys ay marami doon talaga. Mga malaki siya. Mga kind of mga philodendron, mga aglonema, iba-ibang mga halaman guys. Tara lang lupa. Dito kasi sobrang daming lamok. Kaya konti lang yung na ano ko tanim. Dahil maraming lamok dito guys. Dahil tag-ulan na guys, nag-stock na yung mga tubig ba. So tinatapon ko yung mga tubig. So ayan guys, ito naman yung pang-anim natin. So ito mga plastic na to ay pwede pa natin to sila magamit. Halimbawa pag nagtatanim tayo ng mga liit-liit.
Ayan guys. So yung next natin guys, next natin ito guys ay nakalimutan ko yung pangalan nito guys. Ito po guys ay mother na po to siya. So ayan, marami na po siyang mga anak. Ayan, dito sa tabi niya. So ibibenta lang natin siya ng ganito guys para naman yung makabili, hindi talaga siya magsisisi sa nabili niya dahil marami na po siyang makukuha ng mga anak. Ayan. So yan yung isusunod natin. So dito natin siya itatanim dito. Ayan. So ayan, dito natin siya itatanim. Buo lang siya guys. Ayan, marami pa siya mga palabas ng mga anak guys. Ayan o, marami pa. So hindi lang natin siya kukunin. Freebie na yan doon sa makabili nito. Ayan, hindi siya magsisisi niyan. Ang ganda. May mga kasama pang mga anak. Ayan. Ayan na guys. Wow, ang ganda. So ang next natin guys ay pahuli na natin to. Ito yung next natin. Ito po guys ay Aglaonema. Ayan. Yung variety niya ay kulay pink. Ayan. So dito natin siya itanim. 5 pieces. Ayan. So ito guys ay tatlo na siya. Ayan, hindi na siya magsisisi kung mabili niya to. Dahil tatlong piraso na po siya guys. Pwede na po to siyang paghiwalay-hiwalayin. Pero yun nga, sinasabi ko na ibibenta natin siya ng ganyan lang para hindi magsisisi yung bibili. Ayan. So freebie na yan sa kanya. Ayan guys.
Masyadong maraming lupa. So, ayan guys. Yan yung aglonema natin. Pink. Yung panghuli natin guys. Ayan. Ito yung panghuli natin ay ito po ay paraiso verde. Ayan, sobrang ganda ng dahon niya. Ayan, grabe. Hindi ko lang alam guys kung magkano to kasi si boss ang nag-order nito. Ayan. Siya nag-order, so gi-pick up ko lang to doon sa supplier namin ng halaman. Ayan. So ito guys, nandun po sa bahay yung mga marami nito, mga malaki. Yung mga maliit lang yung gi-transfer ko lang. So ayan guys, yung mga ugat niya. So hindi natin yung gagalawin. Dito natin siya itanim. So kailangan guys, meron siyang butas. Ayan, meron siyang butas. So lagyan na natin ng lupa yan. Ayan. Ayan. Bago natin siya ibaon. Ayan. So yung mga ugat niyang naglabasan na, pailalim natin yan. Ayan. Pailalim natin. Para makasipsip siya ng vitamins doon sa ating lupa. Bago natin siya lagyan ng lupa, panibagong lupa. Ayan. So ayan na guys, okay na siya. Ang ganda, grabe. Ayan, ito po ay paraiso verde. Ayan. So ayan na guys, tapos natin sila natanim. Ayan. Ayan na po. Ayan na sila. Ayan na sila lahat. Ayan guys. Ito po ay yung paraiso verde. Ayan, ang ganda niya guys. Ayan. Ayan, ito rin. So lahat po ito guys, ilalagay sa description yung ano niya, lahat ng mga pangalan niya. Ayan siya, natanim na natin siya. So ayan guys, ganun lang kasimple natin mag-repotting tayo sa ating mga indoor na mga plants. Ayan. So ayan guys, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. So guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Abangan nyo na lang po yung next video natin guys. Dahil maraming marami pa tayong i-repot ng mga halaman at iba-ibang mga klaseng mga halaman. Guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang video natin. What's up mga kaburnok?